Sumulat sa akin, sumulat din kay chairperson ng komite, Senator Imee Marcos. Pero ang posisyon ko kaugnay ng executive privilege, hindi ito pwedeng gamitin bilang isang blanket privilege. Ito'y pwedeng i-invoke lamang kapag ka ang tanong will tend to involve or include executive privilege. Hindi yan rason para hindi dumalo o mag-attend ng pagdinig. Iba siguro ang sitwasyon kung may kaso dito, dinidinig ng husgado sa Pilipinas, tapos dinala natin sa ibang bansa yung akusado dito para husgahan siya ng dayuhan at hindi ng kapwa natin Pilipino. Pero walang kasong pending dito eh. Sa pagkakaalam ko, ang diffusion order at red notice ay pareho. Ang pinagkaiba lamang ng dalawa ay confidential ang diffusion at hindi confidential ang red notice, kung saan pinapublish ang isang red notice sa lahat ng miyembro ng Interpol. May karapatan ng isang tao magbago ang isip at may kalayaan ng bawat isang magbago ang isip at marahil nagbago ang isip nila kaugnay sa paglalahad ng dagdag pang impormasyon. Dahil hindi ko rin maunawaan kung ano yung apela niyang sinasabi kaugnay nun na yung Presidential Security Command daw ay under ng AFP. Pero anong gusto niyang palabasin? Magbabangayan ang sundalo at ang pulis? Hindi dapat mangampi ang AFP kanino man. Dapat tumayo sila sa likod ng chain of command at ng saligang batas sa ilalim ng Commander-in-Chief natin. At hindi para sa kanilang maglaro ng politika at pumabor sa isang kulay o kabilang kulay man. Can you ask a specific question?
Ito na lang, sir, can you confirm po na yung Palace ay nag-request po sa inyo, nag-invoke po ng executive privilege in a letter to you and Senator Marcos?
Sumulat sa akin, sumulat din kay chairperson ng komite, Senator Imee Marcos, ang naipinukol ni Senator Marcos. Kung maalala nyo, ito ay bugso na naging desisyon ng Korte Suprema noong mga nagdaang panahon kaugnay sa EO 464 na pinasa ni dating Pangulong Arroyo. Tutol ako na iakyat sa Korte Suprema yan dahil ayoko mabigyan sana ng pagkakataon ng Korte Suprema na magbaba ng masamang desisyon. Pero pinagpilit yan ng mga kasamahan ko noon at ang resulta nga, kinatigan ng Korte Suprema at naging parte ng batas natin na legal ang executive privilege kaugnay sa anumang pagdinig ng Senado man o ng Kamara. Pero ang posisyon ko kaugnay ng executive privilege, hindi ito pwedeng gamitin bilang isang blanket privilege. Ito'y pwedeng i-invoke lamang kapag ka ang tanong will tend to involve or include executive privilege. Hindi yan rason para hindi dumalo o mag-attend ng pagdinig.
Sir, sino po yung
If I remember correctly, the Executive Secretary in behalf of the President.
Sir, kinausap niyo po si Senator Marcos regarding that letter?
Hindi na, inalam ko na lamang sa pamamagitan ng kanyang legislative chief of staff kung natanggap na nga ba niya yung liham na yon. At natanggap nga niya, kaya nga nung in-invoke ni Secretary Boying Remulla yon, ay hindi naman na nilabanan o nakipagdebate pa si Senator Marcos kaugnay nung pag-invoke na yon.
Sir, patanong lang po ito.
Patanong lang pala, eh.
Hindi po, ito po, itong sasabihin ko ngayon.
Phone in, phone. Phone in, phone in.
Phone-in question from kay Mean po Los Baños. May umuugong daw po na pinakiusapan daw ni SP Chiz si Senator Imee na wag na ituloy yung hearing nung Thursday about ICC.
Hindi totoo yun.
Pa-confirm lang daw po kung totoo.
Hindi totoo yun. Ayoko na sana magkomentaryo sa chismis, pero sige na. Dahil absent si Mean. Hindi at hindi kami nagkausap. Hindi at hindi kami nagkausap kaugnay niyan. Sa katunayan, winelcome nga ng palasyo yung pagdinig, hindi ba? Bilang pagkakataon para maipaliwanag nila yung kanilang posisyon at mailabas ang ilang mga paglilinaw, kabilang na ang mga sumusunod. Halimbawa, na walang kasong isinampa laban kay Pangulong Duterte dito sa Pilipinas, na yung warrant of arrest ay pinakita at hindi totoong walang kopya ng warrant. Bagaman hindi yan required ng rules of court, ginawa pa rin dahil sa kahilingan ng nasasakdal o ng inaresto.
Pero sir, agree, ay sorry. Agree kayo doon, sir, doon na cover talaga na executive privilege yung supposedly information.
Alin doon?
Kasi the conversation, so yung conversation between the president and
Which one? <laughs>
The cabinet.
the cabinet members regarding the arrest of the former president.
Nagkaroon nga ba ng conversation? Medyo naguluhan ako doon sa napakinggan ko. Ewan ko kung naliwanagan kayo doon. Dahil yung mga interview na sumunod noon, nagkaroon ng pag-uusap, pero yung sa hearing, ang sabi, walang pag-uusap. Ang pag-uusap lang daw ay kaugnay doon sa joke, doon sa chismis.
Chismis daw, chismis.
Oh. So, anong aagrihan ko doon? Kung nag-usap lang sila tungkol sa chismis, anong kailangan o dapat sabihin doon?
Pero doon sa hearing, naging forthright ba sila? I mean, naibigay ba yung detalye? Naliwanagan ba kayo o nalabuan din doon sa legality or illegality ng arrest?
Pinresenta yung warrant. Merong warrant of arrest. Ang posisyon ng pamahalaan ay bagaman yung bansa ay hindi covered, yung mga individual na may warrant of arrest ay covered. Bagaman hindi tayo bahagi ng ICC, sumunod tayo sa hiniling ng Interpol at gaya ng sinabi ko kanina, at wala daw kasong isinampa dito. Tulad ng binanggit ko sa inyo nung una. Iba siguro ang sitwasyon kung may kaso dito, dinidinig ng husgado sa Pilipinas, tapos dinala natin sa ibang bansa yung akusado dito para husgahan siya ng dayuhan at hindi ng kapwa natin Pilipino. Pero walang kasong pending dito eh.
By contrast, tingnan mo naman yung kaso ni Congressman Teves. Andito yung kaso. Hinihikayat natin ang Timor-Leste na dalhin dito yung akusado para harapin niya yung kaso dito sa Pilipinas sa harap ng mga Pilipinong hukom. Yun ang pagkakaiba marahil ng dalawang yon. Sa kaso ni Senate ni Congressman Teves, may pending case dito. Sa kaso ni dating Pangulong Duterte, walang naglakas loob maghain ng kaso dito at walang pending na kaso dito sa Pilipinas para sabihin may pagkakataong mahusgahan siya ng kapwa niya Pilipino.
SP, yung sa hearing lang din po kay Sen. Imee, sabi ng Philippine Center on Transnational Crime, yung pag-aresto daw po kay former President Duterte, batay daw po sa red diffusion at hindi sa isang red notice. Anong
Sa pagkakaalam ko, ang diffusion order at red notice ay pareho. Ang pinagkaiba lamang ng dalawa ay confidential ang diffusion at hindi confidential ang red notice kung saan pinapublish ang isang red notice sa lahat ng miyembro ng Interpol.
Sir, bakit kailangan maging confidential?
Hindi para sa akin na sagutin yun na nag-issue ay Interpol.
Sir?
Sinasabi ko lang yung pagkakaalam kong pagkakaiba nung dalawang yon.
Opo. Sir?
Ang epekto'y pareho sa pagkakaunawa at intindi ko, pero yung isa ay confidential, yung isa ay nilalagay nila sa internet, sa website nila.
Opo. Sir, yung, di ba bago mag-hearing si Senator Imee, medyo appropriate ba yung term, apprehensive ka that it might fuel further the already tense situation. After the hearing po, yung bang inaalala natin nangyari or mas naging effective pa?
Hindi ako apprehensive. Ang sinabi ko, kung naalala ko, ay sana magdulot ito ng paglilinaw sa issue at hindi magdumagdag pa sa hidwaang nagaganap at sa init at tensyon dito sa ating bansa. Sa pananaw at palagay ko naman ay hindi nakadagdag dahil nga may mga paglilinaw na naibigay ang magkabilang panig kaugnay sa bagay na ito at nakapagsalita yung mga ahensya na inimbitahan ni Senator Marcos na may buong laya.
So, mas nalinawan, sir, yung sitwasyon or
Para sa akin, oo, dahil maraming mga katanungang nasagot. Tinigil na nga lang yung hearing, di ba? At sa ngayon, wala pa naman yatang pangalawang hearing na ini-schedule. So tila naging sapat yung unang pagdinig at wala namang matinding pangailangan para sa isa pang pagdinig kaagad-agad.
Sir, sabi po ni Sen. Imee, she plans to hold another hearing. Parang ang kailangan lang daw po makahanap ng mga international law experts, which nahihirapan daw po humanap ng resource person.
Nasa sa kanya yun, may buong laya si Senator Marcos magpatawag ng isa pang hearing at kumuha din ng resource person. Ang problema mo ay may kaso na kasing pending. So siyempre, anumang resource person na kunin mo, abogado, international law expert na kunin mo, meron ng posisyon na kakatigan, pabor man o kontra sa naganap o nangyari.
SP, yun lang sa executive privilege na hingi. So, how was it, worded, sir? I mean, paano siya hiningi yung, o in-impart sa inyo yung request for executive privilege?
They simply cited the Supreme Court decision that held executive privilege to be validly invoked by the executive branch. But again, the position I took was not as a reason for them not to attend, and they all attended, and I thank them for attending, but to be invoked whenever a question is asked that would tend to divulge any conversations with the president himself. And that was exactly what happened in the hearing.
So, pwedeng i-share niyo yung letter?
Pati yung reply niya.
Hindi ako nag-reply.
Ah, wala.
Hindi naman kailangan i-reply dahil natanggap ko yung sulat that same morning.
Parang FYI lang, sir.
Pwedeng i-share niyo.
Parang FYI lang naman yun.
FYI lang.
Kasi nasa Supreme Court decision naman yun eh.
Pwede niyo kami bigyan ng comment.
Tatanungin ko, baka pwede ba yun?
Pwede, sir, yung public document naman.
Oh.
Parang hindi naman yan. Wala.
SP, may nakalagay po na hihingi daw po sila ng mga set of questions.
Executive privilege din.
Pwede po ba yun?
Hinihiling yon kaugnay ng question hour. Pero hindi naman kasi ito question hour. Ito ay investigation, inquiry in aid of legislation. Hinihiling lamang in advance ang mga questions sa mga kalihim kapag ka question hour ang involved. At yan ay nakalagay sa aming rules, yan ang nakalagay sa saligang batas din. Pero hindi question hour yung nangyari sa pagdinig na isinagawa ni Senator Imee, kaya hindi kinakailangan magsumite ng mga questions beforehand.
So, maiksi lang yung letter, sir. So, maiksi lang yung letter.
If I remember, one page lang.
Sir, hindi naman strange or first time lang nangyari na merong ganitong letter from the palace sa isang hearing.
Hindi. Nandito na ako sa Senado nung sinulat ni dating Pangulong Arroyo ang EO 464 na nag-apply sa lahat. Mas malala pa nga yun. Yon ang ginamit nilang dahilan para hindi magpunta sa anumang pagdinig ng Senado ang mga miyembro ng kanyang gabinete. Ito ay invocation lamang kung sakasakaling kinakailangan. At sang-ayon ako sa ganong klaseng invocation ng executive privilege. Ulitin ko, hindi ito dahilan para hindi magpunta at dumalo. Ito'y karapatan na binibigay sa kanilang tumangging sumagot kapag ka pwede nilang ma-invoke ang executive privilege sa isang katanungang maaaring magbigay ng detalye ng pag-uusap ng miyembro ng gabinete at ng Pangulo.
Sir, ano po yung nakikita niyong pwedeng ma-achieve ng hearing on ICC in terms of, ano po ba, laws?
Hindi ko alam. Na kay Senator Imee Marcos siguro yan.
para makapagpalabas ng panukalang batas kaugnay niyan. Pero kung ang tatanungin mo ay si Senator Go, tila sa pananaw niya ay, tama ba yung pagkakaintindi ko? Too late the hero. Yung pagdinig. So, magkakaiba ng pananaw ang tingin ng ilang mga miyembro ng Senado dyan. Pero para sa akin, hindi ko pagdududahan na posibleng at hindi malayo sa katotohanan may panukalang batas na lumabas mula sa pagdinig na ito. Lalo na, meron tayong sariling international humanitarian law na pinasa dito sa Senado noong 2009, no ako ang chairman ng Committee on Justice and Human Rights.
Sir, ang problema kasi dito sa invocation nila ng EO 464 or ng executive privilege, some days before, merong isang cabinet secretary who gave what appears to be a tell-all interview.
Yes, RG.
And then ngayon, and then nung hearing, ginamit yung EO 464 para hindi na mag-elaborate doon sa interview na yon. Kasi nga, pina-follow up nung hearing kung ano man yung napag-usapan doon sa interview na yon. So parang, isn't that, nagmumukhang parang may tinatago sila?
Ika nga nung kanyang kapatid na hindi mo pinangalanan. May karapatan ng isang tao magbago ang isip at may kalayaan ng bawat isang magbago ang isip at marahil nagbago ang isip nila kaugnay sa paglalahad ng dagdag pang impormasyon. At may mga katanungan din nga hindi na rin nasundan. Dahil sa kabila ng paglalahad na yun, halimbawa, na itinanggi ng isang cabinet member na ilang upuan lang ang pagitan, ay hindi na natanong din kung alin ba talaga ang totoo.
So, ano dapat lesson learned dito ng cabinet members? Lalo pag may ganyang controversial, break muna, <laughs> mag-usap muna.
Mag-usap muna.
Lalo na pag conversation ng presidente.
Kung nagpa-interview.
<laughs> Hindi para sa akin na pagsabihan sila, pero nung nagsimula ako sa politika o sa larangan ng serbisyo publiko noong 1998, hindi naman sa may tinatago, pero palaging less talk, less mistake.
And then, sir, si Vice President Sara dun sa virtual appearance niya sa hearing, pinuna niya yung kawalan daw ng action ng AFP when his father was being arrested. What do you make of that? At saka, how do you look at Secretary Teodoro's response? Sabi niya, nag-support sila sa PNP and wala sinabi niya.
Alam mo, hindi ko rin maintindihan yung concern na yun ng ating Vice President. Maliban sa ito'y patuloy sa pagpapatuloy ng tila mensahe na common sa kanila na umaapila palagi sa sandatahang lakas sa anumang level, anumang issue, anumang kaganapan. Dahil hindi ko rin maunawaan kung ano yung apila niyang sinasabi kaugnay nun na yung Presidential Security Command daw ay under ng AFP.
Pero anong gusto niyang palabasin? Magbabangayan ang sundalo at ang pulis? Klaro, law enforcement operation yon na nag-assist lamang ang AFP. At hindi pwedeng palagan naman na lumaban ang AFP sa kapulisan kaugnay sa law enforcement operation. At bakit ba natin pilit na pinag-aaway yung dalawa? Ulitin ko, marahil bahagi lamang ito sa constant na apila ng kanilang panig kaugnay sa Armed Forces of the Philippines. Nakampihan marahil sila o magkaroon ng posisyon o paninindigan sa ilan sa mga issue na involved sila.
Tsaka sir, pinoint out din na yung Villamor Airbase where the president was arrested ay military facility. Na parang, ano ba yun?
Well, ulitin ko, tila pilit nilang dinadamay ang sandatahang lakas sa iba't ibang issue na hindi naman dapat talaga at wala namang issue. Dahil facility man yan ng police, facility man yan ng sundalo, facility man yan ng executive branch o ng Kongreso, ang law enforcement operation ay law enforcement operation pa rin.
So yun nga, parang gusto nilang sumali ang AFP. So, pero kayo, sir, saan ba dapat tumayo ang AFP sa sitwasyon?
Hindi dapat mangampi ang AFP kanino man. Dapat tumayo sila sa likod ng chain of command at ng saligang batas sa ilalim ng Commander-in-Chief natin. At hindi para sa kanilang maglaro ng politika at pumabor sa isang kulay o kabilang kulay man. At sana tigilan na rin yan ng magkabilang panig kaugnay sa panunuyo sa ating sandatahang lakas dahil hindi natin ginugusto, hindi natin gusto na sila'y manghimasok kada na lamang may hindi pagkakaunawaan ang mga politiko sa ating bansa. Hindi nila trabahong maging referee sa anumang issue politikal sa ating bansa.
Sir, meron information po na ano, nung after the arrest of the president, dumami yung fake news <coughs> na especially yung mga negative against the administration. Do you have the same observation and what can you say about it?
Normal siguro dahil siyempre maraming nalungkot, maraming nagalit, maraming nainis na kapanalig, kakampi ng pamilya Duterte. Rason para maglabas sila ng kanilang hinanaing at sama ng loob. Pero hindi pa rin lisensya yun para sa akin na gumawa ng mga imbentong kwentong pinapasa nila bilang katotohanan. Ulitin ko, hiwalayin natin ang opinyon sa pagpepedel, pagpapalabas ng impormasyon na sinasabi nilang totoong balita o totoong nangyari.